So, what's up guys? Nandito ako ngayon sa, sa farm. And, yeah, papakain tayo ngayon ng mga calf. So, kasama ko ngayon si Kuya Marvin. Katapos lang namin magtimpla and then after nito, uh, magpapahinga na kami para sa afternoon milking. Ako ko dyan. Kuya na lang, si Kuya na lang, si Kuya Marvin na lang magbe-break para makapag-vlog tayo. Eh, medyo windy ngayon, windy yung panahon, sobrang mahangin. Yung mga ano namin, yung mga gamit namin, yung mga basura, nililipad kung saan saan, sobrang windy. So, what's up guys? Nandito na kami sa Paddock nine, which is yung mga calves na papakainin namin. Kasama ko ngayon si Marvin. Ito na yung mga calves, mga pasaway. Mga pasaway yan. Kala nyo mga cute yan, mga pasaway yan. So, akong bahala sa pellet. Si Kuya Marvin dyan. Sobrang init ngayon. Medyo ano na yung summer. Nararamdaman na namin yung summer. Kulang kami ng ano, kulang kami ng pellet. So, ito yung bahay namin, oh. Alright, ayan. Okay guys, on the way tayo sa pangatlong paddock, paddock twelve. Pakita mo mukha mo kay Marvin. Para, ayan. <laughs> Init. Up. Alright, so, para, papunta kami ngayon sa pang-apat. Kami kami matapos. Ano lang tayo dito, bukas-bukas na tayo ng gate. <laughs> Go! Okay guys, tapos silang kumain. Kailangan natin, kailangan natin magsara ng mga gate. Kasi baka pumunta sila dito sa kabila. <laughs> Pumunta daw sila sa kabilang farm eh. Ay, yata. Eh, dahil kasi dito eh, ang gulo-gulo ng ano dito, daan eh. Ano, umano na kami, matutumba na kami. Ngayon guys, kompleto na ang uh, mga tasks natin, mga gagawin natin.
Hindi na kami, magpapahinga lang kami. Tapos, after nun, milking ulit. Kukunin ko yung first serve, kukunin, kukunin ni Kuya yung second serve para ilalagay niya sa malapit para para madali lang kunin. Alright.